Sir, pinapasok ko na po si attorney.
Sige, sige, iwan mo kami. Anong ginagawa mo dito, ha?
Alam mo na siguro sagot dyan sa tanong mo.
Kababalik lang ni Lovelia, pero ito na naman tayo. Nakikisawsaw ko na naman sa buhay namin, eh. Ano ba talaga gusto mo, ha? Ano ba interesado-interesado ko sa asawa ko?
Asawa mo?
Oo, asawa ko. Kaya layo mo na si Lovelia.
Halos buong buhay ni Lovelia, kasama ko siya. Ngayon ko pa siya lalayuan. Nagkamali nga lang siya. Ikaw ang pinili niya. Pinakasalan niya ang lalaking walang kwentang tao.
Lakas na naapog mo, no? Bakit? Anong gusto mong palabasin, ha? Na dapat ikaw pinili ni Lovelia? Ha?
Oo. Oo. Sana ako na lang ang pinili niya. Dahil kung ako ang pinili niya, mamahalin ko siya ng higit pa sa buhay ko.